Pagkatapos matalo ni Kang Taesan si Reb Ives ay agad siyang nagtungo sa community board para kausapin ang mga kaibigan niya. Agad niyang kinamusta sina Jun Hyuk at Lee Taeyon tungkol sa progreso nila. Nais niyang malaman kung malaki na ba ang improvement ng mga ito. Masaya naman siyang binati ng dalawa. Sinabi ni Lee Taeyon na parehas na nilang natapos ang ikatlong palapag at ngayon ay naghahanda na sila sa pang-apat. Ginagawa nila ito ng dahan-dahan ay may pag-iingat. Malaki rin ang pasalamat ng dalawa dahil sa puntos na nakuha nila nung nakabalik sila galing sa Earth. Dahil doon ay malaki ang naging increase ng stats nila kaya naman hindi sila gaanong namroblema sa mga nakaharap nilang kalaban. Nais ding malaman ni Kang kung ano na ang lagay ng ibang adventurer sa ibang modes. Ni-report ni Jun Hyuk na tila nahihirapan ang mga tiga Easy Mode Labyrinth sa kanilang pagbalik. Marahil siguro ay nadama nila ang malaking bilang ng nabawas sa kanila dahil sa special quest na pagbalik sa Earth. Napabuntong hininga na lang si Kang sa balitang ito. Umaasa na makakabawi pa ang mga tiga Easy Mode Labyrinth. Sinabi niya na wala na silang magagawa dito at sinabi niya rin na sa katagalan ay masasanay na rin ang lahat sa kamatayan. Sunod niyang inalam ang lagay ng normal mode labyrinth. Sinabi ni Jun Hyuk na halos wala namang pinagbago ang mga pangyayari sa normal mode labyrinth bukod sa naging mas maiingat sa kanilang galaw ang mga ito. Pumasok naman sa chatroom si Jeong Jung para i-report ang lagay ng hard mode labyrinth. Karamihan sa mga tiga hard mode labyrinth ay nakaligtas sa special quest. Pero ang naging presensya ni Kang Taesan ay ang siyang nagtulak sa kanila para mas magpalakas pa at galingan palalo. Ang lahat ng hard mode adventurers ay ginagawa ang lahat ng bagay para lumakas. Kampanteng sinabi ni Jeong Jung kay Kang na magugulat ito sa sunod nilang pagkikita. Natuwa si Kang nang marinig niya ang magandang balita. Nagdulot ito ng malaking tuwa at kasiyahan sa kanya. Talagang napangiti siya dahil dito. Muli namang nagsalita si Jun Hyuk. Sinabi niya kay Kang na may nais siyang ikonsulta rito. Sinabi niya nang makarating siya sa ika-apat na palapag ay muli siyang nakakita ng altar ng isang deity at ang pangalan nito ay Bolthazer. Matagal niyang pinag-iisipan kung tama na ba ang panahong ito para tumanggap na siya ng pagsubok mula sa isang deity. Nais niya talaga itong subukan kaya naman nais niyang malaman ang magiging komento ni Kang ukol dito. Sinabi ni Kang na sigurado siyang tatanggi si Lee Taeyon sa hamon ng isang deity pero iba si Jun dahil mukhang masigasig ito tungkol dito. Sambat naman si Lee at sinabing balak niya ring tanggapin ang hamon ni Bolthazer, ikinagulat ito ni Kang hindi niya akala na magagawa ito ni Lee Taeyon. Sinabi naman ni Lee na napagtanto niya ang payo ng ating bida sa kanya noon. Na hindi siya pwedeng magpatuloy sa pagiging duwag kung gusto niyang lumakas talaga. Kaya naman nagpapakatapang siya para makayanan ang lahat ng hamon na kanyang makakaharap.
Nagulat si Kang sa laki ng pinagbago ni Lee Taeyon at Jun Hyuk. Lalong-lalo na si Lee. Ibang-iba ito sa dati siya sa nakaraang buhay niya. Iniisip naman ni Kang kung siya ba talaga ang dahilan sa pagbabago nilang ito. Magiliw na nakinig ang dalawa sa sasabihin niya. Sinabi niya na ang trial na natanggap niya ay iba sa matatanggap ng dalawa kaya naman hindi siya makakapagbigay ng tip sa mga ito. Pero dahil mukhang seryoso ang dalawa ay hindi na niya ito pipigilan. Sinabihan na lang niya ang dalawa na maging maingat at huwag maging padalos-dalos. Muli na siyang nagpaalam sa mga nasa community board. Sinabihan niya ang mga ito na sanay muli silang magkita-kita ng buhay. Tinanong naman ni Kang ang multo kung ano ang komento niya sa trial ni Bolthazer kumpara kay Ray Kirates. Sinabi naman ng multo na mas madali ang naging trial niya kay Bolthazer. Mas hindi siya nahirapan sa pagsubok na binigay nito. Kahit naman lumakas na ang mga ito ay hindi pa rin maalis ni Kang ang pag-aalala sa mga kasamahan niya. Kaya't ang tangi niyang hiling ay huwag sanang mapahamak ang mga ito sa kanilang gagawin. Muli na niyang inaya ang multo na magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Pero bago sila umali ay kanyang kinuha ang mga mapapakinabangang kagamitan ni Reb Aves. Gaya ng Gauntlet of Explosion na may attack power na plus eighteen points. At may kakayahang palakasin ang atake mo ng limang ulit isang beses kada buwan. Tinignan naman ni Kang ang kanyang stats sa status window. Siya ngayon ay level thirty na. Malaki na rin ang tinaas ng kanyang mga stats mula nung nakaraan. Di naman mawala sa isip niya yung spiritual power enhancement. Steady siyang nag-i-improve sa kada patay niya sa mga halimaw. Pero ito ang una niyang karanasan na mag-improve ng malakihan. Mukhang iba ang bigayan kapag kapwa adventurer ang tinalo niya. Naku, mukhang yari mga tiga Guide of Sin dahil para silang naglalakad na stat boost para sa ating bida. Ngayong natalo na ni Kang Taesan si Reb Ives ay mag-iiba na ang lahat. Kahit na mahina lang ito ay miyembro pa rin ito ng Guide of Sin kaya naman nakakasiguro ang multo na kikilos na ang mga ito laban sa kanya sa lalong madaling panahon. Wala namang pake si Kang tungkol dito, sinabi niya pa na pwede silang sumugod sa kanya kung gusto nila. Walang pake si Kang sa mga walking points na ito. Sa mas malalim na palapag ng labyrinth ay nagaganap ang meeting ng mga executive ng mga tiga Guide of Sin. Narinig na nila ang balitang kaguluhan sa kanilang second tier. Nalaman na nila na may napaslang silang kasamahan ng isang baguhang adventurer. Alam din nilang galing lang ito sa ika-sampung palapag kaya naman alam nilang talentado ito. Kaya naman nanghihinayang sila na naging kalaban pa nila ito. Gayunpaman ay wala na silang ibang choice kundi puksain ito bago pa man pamarisa ng iba.
Naglabas na sila ng search warrant laban kay Kang. At inutusan na nila ang mga tiga second tier na tapusin ito. Nang matapos na nila itong pag-usapan ay sinunod naman nilang pag-usapan ang kanilang strategy kung paano tatalunan ang ika-pitungput apat na palapag. Sa ika-dalawampung palapag sa kuta ng mga tiga second tier na miyembro ng Guide of Sin. Napag-alaman na ng lahat na patay na si Reb Aves. Hindi man makapaniwala ang iba pero kailangan na nila itong tanggapin. Para sa kanila ay hindi mahina si Reb Aves kaya naman sa tingin nila ay naging pabaya lang ito kaya ito natalo. Isa namang kalbong miyembro nila ang bumoses at sinabing hindi pwedeng manood lang sila at walang gagawin sa pagkatalong ito ni Reb Aves. Sinabi niya na kailangan nilang patunayan kung sino silang talaga. Direkta pinag-utos ng kanilang mga executives ang pagpaksa sa adventurer na tumalo kay Reb Aves. Sinabi niya na kung sinong makakagawang talunin ito ay siguradong makakaakyat na sa third tier. Ipinakita na niya ang papel na naglalaman ng mga sinabi ng kanilang executives. Nang marinig ito ng lahat ay agad silang nag-unahan sa misyong ito. Lahat sila ay gusto nang ma-promote sa pwesto at mukhang ito na ang break nila. Habang nag-uunahan ang mga ito ay sinabi ng isa sa kanila na dapat ay pag-usapan nila itong mabuti. Sinabi niya na gagamitin nila ang method na dati pa nilang ginagamit sa tuwing may mga ganitong usapin. Naglabas siya ng isang dice at sinabi sa kanyang mga kasamahan na kung sino ang may pinakamataas na numero ay siyang unang lalaban sa ating bida. Sumang-ayon naman ang lahat sa pakulong ito. Ang lahat ay sumubok at ang pinalad at nagwagi ay si Aldo Ata. Ewan ko lang kung pinalad ba talaga siya mga lodi. Nanlilisik na tila isang mabangis na hayop si Aldo Ata. Matatalas ang pangil nito ay malalago ang mga buhok sa buong katawan. Siya na ang sunod na makakalaban ni Kang. Nakalaban na ni Kang ang boss sa ika-labing tatlong palapag. Iba ito sa pangkaraniwang mga boss dahil ngayon ay grupo o swarm ng mga zombie ang nakaharap niya. Gayunpaman ay di na nahirapan si Kang sa mga ito at madali na niya itong natalo. Ngayon ay kompleto na nila ang ika-labing tatlong palapag. Pwede na silang magpatuloy sa pagbaba. Hindi naman makapaniwala ang multo na nagawang talunin ito ni Kang nagamit lamang ang kanyang mga sandata. Ang tama kasing pagtalo sa mga ito ay dapat ay magtanim ka ng mga traps. Pero iba talaga si Kang dahil mano-mano niyang tinalo ang mga ito. Bago pa man silang tuluyang makababa ay napansin nila na tila may kakaibang aura sa hagdanan. Mula sa ilalim ay nag-uma pa ang isang madilim na aura. Mula naman dito ay lumabas na ang isa pang miyembro ng Guide of Sin na si Aldo Ata. Matindi ang naging entrance nito dahil tumalon pa ito ng pagkataas-taas. Nang makita niya ang taong tumalo kay Reb Aves ay lalo pa siyang ginanahan. Gaya naman ng dati ay nonchalant pa rin ang ating bida. Nag-aabang ng magandang timing. Excited na si Aldo Ata na tapusin si Kang. Minamaliit niya si Kang dahil adventurer lang ito sa ika-labing tatlong palapag.
Kapag natalo niya si Kang ay tingin niya ay mapro-promote na siya. Pero bago pa man siya makalapag sa lupa ay sinalubong na siya ng isang matinding suntok sa mukha. Hindi na nagpatampak-tampak pa ang ating bida. Sa ginawa niyang pag-atake ay halos dumaikit na sa dingding si Aldo Ata. Iniisip naman ni Kang kung may problema ba ito sa pag-iisip dahil ang ingay nito. Naalala naman ng multo kung sino ang maingay na ito at sinabi kay Kang na hindi naman ito malakas. Nang malaman ni Kang na tiga Guide of Sin ito ay nagulat siya dahil ang bilis ng mga ito na malaman ang ginawa niya. Tingin naman ni Kang ay mas stupido at mahina si Aldo Ata kaysa kay Reb Aves. Nagkanda bungi-bungi ang ipin ni Aldo Ata sa ginawang atake ni Kang. Hindi niya nalaman kung anong nangyari pero isa lang ang iniisip ni Aldo Ata. Nagawa lang ito ni Kang dahil nandadaya siya. Agad nang nag-transform si Aldo Ata. Unti-unti na siyang naging isang werewolf. Hindi siya makakapayag na naisahan siya ni Kang. Lumikha ng pagsabog ang kanyang pagta-transform. Nagulat naman si Kang sa nakita niya. Ngayon lang niya nalaman na pwede palang mag-transform ang isang tao sa anyong animal. Habang papasugod ay sinabi ni Aldo Ata na kinikilala niya ang lakas ni Kang pero ito na ang hangganan niya. Sumugod na siya kay Kang para lapain ito. Sinabi naman ni Kang na malakas ito pero napakabagal. Naghanda na rin siyang umatake. Inunahan na niya si Aldo Ata at sinabing bumilis at lumakas lang ito ng kakaunti. Agad na niyang natalo si Aldo Ata gamit ang ilang pag-atake lamang. Sa isang iglap ay bumulagta na ang kalaban niya. Muli nang na-activate ang kanyang pre-ritual power enhancement. Agad namang nalaman ng mga tiga second tier members ng Guide of Sin na pumanaw na si Aldo Ata. Agad nang nagdilim at nawala ng buhay ang gem nito. Nagulat ang lahat dahil kakaalis lang nito pero agad na itong nag-api ng kalaban.